Ayan guys, saging. Sarap niyan. Sarap sa bagoong. <clears throat> No? Lami kaayo. Tanawa oh. Naulanan jud mi, guys. Oh, lodi, naulanan jud mi oh, lodi. Lodi oh guys. Hala, unsa pa, idol. Hala, nikusog ang ulan. Walay tao aning balaya. Ayo. Ay tao wala. Wala daw. Yes guys, malapit na tayo sa labasan. Ayan na. Pero ano? Pero baga kay dagom, guys. No? Kapuya kaayo oy, maglakaw kag 3 ka oras. Street street yan. Ay. Hapit, hapit may slide. Na. 5 oras ang lakaran, guys. Grabe. Ay. Kasi yung tsinelas ko, wala talagang spike kaya madulas. Kahit bato ay inaapakan mo, dulas eh. Yan. So, ito, finally, find someone. Ang hirap mag-English. Kaya Tagalog nga, nabulunan ako eh. Ano pa kaya sa iyo? R. <clears throat> So guys, ano na, update update. Lapit na kami sa kalsada. Kalsadang matino ha. Napagod talaga. Oo. Sa susunod, titikim naman na kami ng ano, syudad ba? Maglalako na naman sa syudad. Ha? Ah, dupi na le. And guys, ang ulan is coming. Oh, grabe. Yan. <clears throat> Pag hindi ka sanay sa ano, bukid, aw. Hingalon jud ka ba? O, tanawa. Hoy, hinoko hapit na jud. Ayan. Kalsada na, guys. Hi. Sa ano yan? Kabasalan. Malayo yan dyan. Parang parehas ra, oy. Pero pangit ang daan dyan eh. Ang Tagalog, nagbibisaya na. Santo Padulong. Dito. Diri. Sa ibabaw.
Ayan guys, si Papa P, naulahi ang si Papa P. Yan. Pagod na pagod na yan si Papa P. Medyo maambon, tawag na ito. Ayan, may nakita kami ng bahay. Bahay ng kaibigan namin. Sana nandyan. Pag wala, nga nga. Patay tayo yan. Ayan guys. Naabutan kami ng ano, ng dilim. So ang oras ngayon ay 2:00 ng tanghali. Pero mukhang gabi na, no? Kasi nga dako ang dag-om. Ayan. Napasok na tayo sa ilalim ng kakahuyan. Pero gikapoy na jud kaayo ko eh. Ayan. <clears throat> Kapoy jud kaayo kay kano. 4 ka oras akong binaklayay. Yan na ulanan pa jud me. Da, may ganin ako dalang payong. Tanawa si Papa P oh. Wa na, lungkoy na kayo. Lungkoy na si Papa P. Diba? Di lalim magkuan. Maghanap kwarta dong. Kaya mag-aral kayo ng mabuti para hindi kay kagaya sa amin. Ayan, bundak na ning ulan ron. Yan na. Patay tayo diyan. <clears throat> Grabe. Hindi maamin ng damdamin sa mulat sapul. Bakit? Ay, nawala. Hi guys, this for G. Yeah, word nawala. Sige, patay-patay ng video nako. Shout out ko kay tatay oh. Nang labaw, nagkabog tubig. So guys, matumig bukid, no? Kay kuno lagi mamaligya. Ang pangutana, nabagoy mga tao dito kay ang mga tao sige man mo katagbuan pa ubos. Kapuya ni oy. Shout out pala ako sa likod nako na si Boro alias Papa P.
Papa P! Oh, naka-helmet si Papa P. Oh my God. Di na jud ka mabalian og liog na, Papa P. Guys, kalsada dito. Ito yung tinatawag na four lanes. Yeah.
Muna di highway por bato.
<laughs> Ito daw yung tinatawag na highway puro bato.
Muna siya.
Na, agoy. Patay lagi. Lakalain. So guys, namin natagbuan mga pogi. Tanaw ang motor oh. Lisod kaayo.